Hello po sa lahat ng mga followers po natin. Ito na naman po mga idol. At uh, samahan nyo naman po itong inyong may lingkod at uh, meron naman po tayong pagkakabalahan sa araw na ito. Ito meron tayong uh, sinishare dito na part sa collection po natin. Uh, lumang barya po ito ng uh, ten centavos mga idol. Ayan po. Uh, taong nineteen fifty-eight. Bali ginawa po itong coins na ito noong uh, taong nineteen fifty-eight hanggang nineteen sixty-six mga idol. Saka itong uh, taon na ito mga idol, ito yung uh, rare sa lahat ng uh, ginawa mga idol. nineteen fifty-eight kasi ito yung unang lumabas mga idol eh. Pero yung mga ganitong uri na barya mga idol, hanggang taong nineteen sixty-six po ito ginawa. So magkasunod po ito, nineteen fifty-eight o nineteen sixty ang kasunod nito. Tapos nineteen sixty-two, nineteen sixty-three, nineteen sixty-four, nineteen sixty-six. Ang walang ginawa nito mga idol, nineteen sixty-five, saka nineteen sixty-one, at saka nineteen fifty-nine. Yun, bali may patlang po sila. Ang ginawa nito nineteen fifty-eight, so dumiretso sa nineteen sixty. Tapos nawala naman yung nineteen sixty-one. Tapos naggawa na naman pagdating ng nineteen sixty-two. Tapos sunod-sunod na nineteen sixty-two, nineteen sixty-three, nineteen sixty-four. Pagdating naman ng nineteen sixty-five, patlang na naman. Wala na naman ginawa yung uh, Bangko Sentral. So naggawa na naman sila ng panibago sa sunod na taon, nineteen sixty-six. So hanggang nineteen sixty-six lang po ito ginawa mga idol. Kaya ito yung uh, pinaka-rare mga idol, yung mga ganitong taon. Ayan po, nineteen fifty-eight. Oh. Kaya kung meron po kayo nito mga ganitong uri na barya mga idol, uh, ten centavos, nineteen fifty-eight. Uh, mahal na rin po yung uh, bilihan nito sa uh, mga naghahanap na kolektor nito mga idol. Saka meron tayong uh, tatlong uri nito kasi may twenty-five centavos, saka may fifteen centavos din po. Kasabayan din po nitong uh, ten centavos na ito. Kaya ito po, silipin natin mga idol. Ito po yung uh, ginawa na twenty-five centavos mga idol, o nineteen fifty-eight din. Ayan, rare din po yung mga ganitong taon. Sa lahat ng mga ginawa sila, yung uh, taong nineteen fifty-eight hanggang nineteen sixty-six, ito yung uh, bihira na lang mga idol, yung ganitong taon. Ayan po.
Oh, ang ganda pa ng uh, ano nito, oh. Parang halos hindi pa gaanong nag-circulate sa ano natin. Ayan po. Sa detalyado pa ho yung uh, mga ano niya, yung mga marka niya mga idol, pati taon. Ayan po. Saka meron din po nga fifty centavos nito mga idol na ginawa. Ito po, oh. Ayan oh. Ito as mas maganda ito mga idol, oh. Saka parang bago pa po, oh. Wow. Oh, Central Bank of the Philippines. Saka talagang uh, detalyado pa ho, pati yung nasa ano, Republic of the Philippines, oh. Uh, malinaw na malinaw pa ho tingnan. Sa baliktarin natin. Oh, ayan, nineteen fifty-eight. Ayan, rare din po yung mga ganito sa fifty centavos yung nineteen fifty-eight mga idol. Ayan, oh. Meron tayong uh, tatlong piraso dyan mga idol. Oh. Yan, sino mga nakaalala niyan? Ay, hindi pa po tayo pinanganak niyan mga idol. Oh, pero nineteen fifty-eight, oh. Eh, nine, batang seventies tayo eh. <laughs> Ayan po, oh. Oh. Marami na rin po mga nagkukulik nitong mga ganitong uri na barya. Kumbaga sa ano, common lang ito mga idol. Marami pa rin po ito sa uh, mga may hawak nito, na mga nagmamayari nito mga idol. Nandyan lang po sa ano nila, sa baol. Ayan, oh. Uh, detalyado pa po itong fifty centavos natin, oh. Ang ganda, oh. Oh, pati yung twenty-five centavos din natin. Yung medyo circulated na, ito yung ten centavo eh, oh. Oh, medyo manipis na po yung uh, ano ng babae. Oh, ayan, oh. Sa itong fifty centavos natin mga idol, oh. Parang hindi umikot sa sirkulasyon eh, oh. Ang ganda, oh. Oh. So sana lahat ng mga viewers, followers natin, uh, sa kaibigan natin sa larangan po ng Reels, O F W, uh, Luzon, Visayas, Mindanao. Uh, thank you for watching. God bless.